Magandang araw po mga kawangis ko, kung saan man sulok ka ng mundo at sa mga kapwa ko O F W, lalong-lalo dyan sa Middle East. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, please lang, pakilike naman yung mga videos ko. Ito may, may mayroon tayong bibigyan ng reaction kasi nga mayroong ano, may isang grupo ng mga riders na sinabihan si Larry Gadon ng asong ulol. Ngayon, rumisbak siya, no? Rumisbak si Larry Gadon. Galit na galit siya. Bakit daw sinabihan siyang asong ulol? Kasi kung matatandaan nyo kahapon, di ba nagpa ng indirect contempt si Attorney Topacio sa Korte Suprema, di ba? Dahil sa pangiinsulto ni Larry Gadon at ang iba pang mga uh, personalidad ng ano ng gobyerno. Kaya wag natin patagalin, ito na po yung litanya ni Larry Gadon na umiiyak sa galit.
Asong ulol daw. O, kung ang pagtatanong sa accountability ng isang public official ay asong ulol, eh ano naman ang mga taong mga tanga at mga bobo na ninanakawan na ay wala pa rin kibo at kumakampi pa. Ang tawag sa mga yan ay mga asong, mga tanga at bobo. Saan napunta yung confidential funds na uh, winaldas ni Sara? Di ba? Uh, hindi niya maipaliwanag doon sa Kongreso, sa hearing sa Kongreso kung saan napunta ng talagang katotohanan ang pondo na ito. six hundred twenty-five million, daan-daang milyon na mga confidential funds na pati si Mary Grace Piattos at si Chel Diokno ay uh, may merong pangalan at mayroon pang uh, more or less mga nine hundred na mga pangalan na mga peke na mga walang birth certificates na certificates na uh, inisyu ang uh, P S A. At uh, hindi lamang yan, saan ka ba naman nakakita ng abogado na nanuntok ng sheriff na sasabihin nyo na kinakampihan nyo pa at magpapahukay sa libing ni uh, late President uh, Ferdinand Marcos Senior at magpapapatay kay B B M at kay Lisa at kay Martin at magmumura ng P I P I P I sa mga ito. O, at pinagtatanggol nyo pa, kayo ang asong ulol. Hindi lang ulol, mga bobo, mga tanga, mga estupido, saksakan kayo ng bobo. Ang hinahanap ko ay accountability, public accountability for public trust. Kayo naman, kampi lang kayo ng kampi kasi mga tanga at mga bobo kayo.
Yan si Attorney Ferdie Topacio, kaibigan ko yan. Style niya talaga mag-ingay. Kasi kung hindi siya mag-iingay, wala siyang kliyente. Pero itong mga kliyente niya, mga biktima yan, akala magaling ang kanyang depensa dahil kasi maingay, pero lahat sila nakakulong. O asan sila? Si Rodrigo Duterte, Apollo Quiboloy, Alice Guo, si Teves, si uh, Cassie Ong, lahat yan nakakulong. O yan ay lahat ay mga abogado niya ay si uh, Ferdie Topacio. O kasi maingay. Hanggang ingay lang naman. O di ba? Pero uh, hanap buhay yan. Eh, di bale na, pagbigyan na natin yung hanap buhay niya. Eh, nag-iingay yan kasi ako sikat. Kaya tinitira niya ako para sumikat siya. Dahil siya naman ay sikat lang sa pagiging maingay. Pero walang katuturan at lahat naman ng kliyente niya na uh, mga pinagmamalaki niya, mga nakakulong.
O, ayan, narinig nyo na mga kawangis ko. Kasi nga ang problema kasi kay, no, kay Larry Gadon, ang taas ng profession, ang ta- siya isa, isa sa, sa pinakamataas sa profession. Sa gobyerno, hindi man sa profession bilang isang abogado. Tapos makikita mo hindi siya nirerespeto ng mga riders kasi nga unang-unang ang lumalabas kasi sa bunganga niya, masyado kasi siyang pasmado, mahilig kasi siya magmura eh. Kaya ganyan ang nangyayari sa kanya kahit sino hindi siya nirerespeto. Kasi ang nangyayari sa kanya para siyang unyango eh, kung saan siya didikit doon nagbabago ang kanyang ano eh, ang kanyang kulay. Bago natin buksan po yung litanya ng response ni Attorney Topacio, nagpadala ng nagpadala ng message, ng mensahe si Attorney Topacio. Ang sabi niya, I challenge Attorney Topacio to a one-on-one voice and singing competitions for cause fundraising just like General Torre. Akalain niyo gusto pa niyang gayahin si General Torre na huma, na makipagboksingan, makipagbugbugan kay Attorney Baste para daw for a cause. Ito gusto niya amunin, amunin si ano, amunin si uh, Attorney Topacio dahil naman sa kantahan. Wow naman! Bakit hindi na lang kayo magsuntukan, magboxing? <laughs> Para gustong gusto ko makakita ng mouth na dumudugo ang isang asong ulol. <laughs> Dahil sinabihan ka na rin asong ulol ng mga riders. Gusto ko makakita talaga ng isang asong ulol na may dugo sa mouth. Tignan natin kung sino. Dapat ang ikasadya ni Attorney Topacio hindi singing, uh, hindi singing competition, kundi boxing. <laughs> Anyway, pakinggan natin po yung response ni Attorney Topacio.
Sa sinabi ni ano, sa sinabi ni Larry Gadon.
Kaibigan ko yang si Attorney Gadon. In fact, uh, lagi kami nagko-concert niyan. But uh, kasamang Larry, I'm sorry, but this is no laughing matter. Uh, I am an officer of the court and as such, isang katungkulan ko na ipagtanggol ang karangalan at reputasyon ng ating kataas-taasang hukuman. So I'm sorry. I hope we can still be friends. Sa akin, this is nothing personal. This is part of my duties as an officer of the court. I had to do this. I hope you understand. Alam ko na kung ikaw ay abogado pa rin hanggang ngayon at ako ang gumawa nito, if the situation were reversed, you would have done the same thing. Pero kung gusto mo magkantahan, wala pong problema sa atin. Passion natin yan.
Sa oras nagkatigan naman ng Korte Suprema ang
O, di ba? <laughs> Narinig niyo na yung ano, narinig niyo yung sinabi ni ano ni Attorney Topacio. Pasensyahan tayo dahil officer ako ng Supreme Court. Kaya gano'n na lang. Palaki natin ito. Palaki natin ito kay ano, kay para makita niyo ang, ang statement ni ano. Ayan oh. Yan, di ba? I challenge, no? I challenge Attorney Topacio one-on-one boys and singing competition for a cause fundraising just like a General Torre. <laughs> Lakas. Lakas ng apog nito ang taong to. <laughs> Galit na galit ka na nga, sinabi ka nga asong ulol eh. How much more pa kung matalo ka sa kantahan. <laughs> Ito naman kasi mga riders to eh. Mayroon pa silang pakoryo-koryo na sinasabing asong ulol, asong ulol. Eh, ito naman kasi si ano eh, si Larry Gadon eh. Kahit saan pumuntang area na ini-interview, alam mo, hindi siya calm down. Lagi siyang naninigaw eh. Yung parang laging hyper. Yung parang kulang lagi sa ano, hindi, parang hindi lagi kulang sa aruga, parang hindi siya nakainom lagi ng gamot. <laughs> Tapos ang lumalabag sa bunganga niya, talagang sasabihin mong mahanghang pa. <laughs> Hindi mo matanggap talaga kasi mahanghang pa sa <laughs> sa sili. <laughs> Kaya yan, binakbakan ka na ng mga taong bayan na Larry Gadon kasi nga pati kinakalaban mo kasi masyado na sinasabi, kinakalaban mo kasi masyado yung ano, yung Korte Suprema. Yung nakalagay pala sa baba niya, no, this bird lawyer, tinanggal na pala sa to sa pagka ano, sa pagkaabogado. <laughs> Munyango ka kasi. So, anyway, andyan lang muna mga kawangis ko. In-update ko lang muna kayo sa response ni, ano, ni Larry Gadon kasi nga kahapon, di ba, nag-file ng indirect contempt. O ngayon pala, oh, bilis, may sagot kaagad si, ano, si Larry Gadon. <laughs> Kaya sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, kung saan man dako kayo ng daigdig, pakisubscribe naman, Anton Ulson, and bye-bye and thank you muna dyan sa inyong lahat.